Ayun, good day mga master. Welcome to my vlog, it's De Libangan TV. Ayan, nandito tayo ngayon sa Palauig. Ayun. Sa Garreta daw kami. Ngayon, kasama natin si RGS Man, tsaka si RC TV, ayan mga master, oh. Tumatakbo na siya, baka maunahan ko siya sa spot. Ayan, dayo kami. Dumayo kami ngayon dito sa Palauig. So ayan mga master, shout out sa inyong lahat at happy fishing. Lakad lang kami papunta sa spot tapos magpi-fishing na. So tara mga master, samahan nyo kami. Ayan mga master, dito na tayo sa spot. Si Kaberks nandoon. Tapos si RC TV nandito ay sa kabila natin. Napapagitnaan nila tayo. Medyo magkakalayo kami. Ayan. So hopefully makahuli tayo ng magagandang isda ngayong araw. At sana hindi tayo ma-donatan ngayon. So ito ang ating fifth test, last test na natin sa kanya. Ayan. Sana mabigyan tayo ng magandang strike. Nung nakaraan kasi, yung past video ko, na ano tayo, naputulan tayo. Kunti lang ang sirit. Ang lakas ng isda eh. Putulan tayo mga master. Kaya hindi sulit yung ano. Pero yan talaga, kasama sa fishing ang napuputulan ng line. Mali yata yung inispatan natin. Madamo mga master. Makapal ang damo. First cast na tayo dito. Check muna tayo. First cast na tayo dito kung may mahuli tayo. Ayan, madamo tsaka mabato pala dito. Ayan, may bato mga master. Ayan, sumabit tayo. Ayun, fish on. Ay, sayang, nakawala. Grouper. Strike tayo kaso nakawala. Hindi na natin pinitikan kasi malapit na.
Fish on mga master. Fish on. Ang laking grouper mga master. Ayun oh, first fish natin. Smooth pa rin yung takbo ng ating working na reel, kaso nga lang may lumalagatok. Ito ang ano ko dito mga master, may lumalagatok sa kanya. Pero hindi naman nakaka-apekto sa ano, paghila ng isda at saka sa pag-retrieve. Hindi ko lang mapinpoint kung ano tong umaano, lumalagatok mga master. Subukan natin dito sa pinanggalingan ni paring Early mga master. Baka mayroon pa natira. Fish on. Grouper. Masipag talagang umistrike ang grouper mga master. Ayun oh, maliit. Kaninang hindi tayo naka-on mga master. Apat na lapo agad. Yung dalawa maliit, pinawalan natin. Tapos ngayon naka-on na tayo. Ayaw nang kumagat. Fish on. Maliit na naman na grouper mga master. Ayan oh. I-release natin tong ganito kaliliit. Kawawa. Yan mga master oh, kasing laki lang ng lure natin. Release natin. Lalaki pa yun. Wala nang strike mga master.
Ay, sayang. Kawala. Maliit na naman na group. Ayun. Fish on mga master. Grouper ulit to. Panigurado. Ha? Grouper ulit mga master. Good size na to. Pang-ulam. Oh! Ang liliit na grouper. Oh? Liliit na lapo. Fish on mga master. Maliit na grouper to. Ayan oh. Grouper na naman. Kunin na natin kasi kailangan namin ng pang-ulam. Alas 10 na, wala pa tayong, baka wala kaming ulamin. Fish on mga master. Malaki-laki. Ayan, grouper master, good size. Ah, kala ko dalawa. Good size na grouper mga master. Fish on mga master. Uy, mabigat ah. Mabigat mga master. Sinabit niya. Ito tayo dyan. Wala na to. Nakawala na siguro. Ayun, ilabas niya. Ayun. Uy, gandang grouper mga master. Ang ganda niya oh. Oh. Grabe.
Yan mga master, ganda ng grouper oh. Hindi ko alam. Ganda ng kulay niya. Fish on. Ay, sumabit. Liit. Ang liit na grouper. Pwede na to, pang ulam.
Itong ano dyan.
Ayan mga master. Ayan. Walang nahuli si paring Orly. Lalayo-layo siya sa amin. Wala pala siya mahuli. Akala namin nakamamo na siya. Ang nakadali si ano, Brother RG. Tapos ako, mga half kilo na maliliit na lapo, ulam namin.
No choice.
Ayan. So, ngayon ang toka na sa pag-iihaw, si paring Orly kasi nga wala siyang huli. Ayan. Bali, yan yung nahuli ko. Iihawin natin yan para may ulam tayo. Yan oh. Nilagay na agad ni paring Orly. Napakagaling. Mekos-mekos mo na yan.
Napakalupit! Imigis-migis mo yan, san. Kinamay na. Tinander-thunder na, oh. Ayun, oh.
Ayan. So ayan mga master, kakain muna kami.
Masyado na marami, pare.
Tapos mamaya, ano, fishing ulit kami.
Tama na.
So tara, kain muna kami mga master. Lagpasan niyo yung damo. Dapat dito top water. Sana positive ang spot mga master. Kaso madamo siya. Subukan natin dito. Fish on. Fish on mga master. Malaki.
Ay, laki yan.
GT.
Mamaw. Ay, lumalaban.
GT mga master.
Ay!
GT. Kitok.
Ay, laki.
Ayun, kitok mga master.
Tok.
Oh. Woo. Fish on.
Kitok mga master. Hirap tanggalin.
Coral, dami. Tira yung mga coral.
Dami nga.
Hawakan mo, Brad.
Ha?
Corals to saan dito sa
Hagisan mo lang dyan sa may puwang.
Ha?
May mga puwang. Lapit ka pa.
Ha?
Lapit ka pa. Maraming damo dyan eh. Lapit ka pa, kikita mo yung damo. Ayun mga master oh, GT. Yellow pin. Ay, blue pin pala. One down. Ang hirap makita yung ano, lalakaran. Fish on. Fish on mga master. Ayun oh, maliit na grouper.
Wow!
Ayan. Fish on mga master. Maliit na grouper. One spot mga master. Pandaing. Ayan mga master, awat na kami sa fishing. Siguro mga 3 PM na. Ayan, so mga kasama ko nandun pa rin. Pero aahon na rin sila mamaya. Ayan mga master, salamat sa panonood ng aking video. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking munting channel. Ayan. Shoutout sa inyo master and fish on. Ayan. Hanggang sa muli.